Hi! Ay, dito na po kami. Eh, baka! <laughs> Tangina! Nakikita niyo po yan. Nagrarally po doon sa kabila. Ayun na po, nagkakabasagan na! Ayan na! Ah! Takbo mga tao! Tangina.
Big mushroom!
Ayun na po.
Uy, gago, mukhang maganda to.
Ayun na po.
Wag gago.
May magandang nakita alin na.
Gago, patayin mo na!
Gagawa, daddy rock, meron daddy rock.
Gago, pangit, pangit, pangit. Uy, yung coke, gago!
Wala dito, gago.
Ayan, ako na. Buksan na natin.
Ito na.
Kinakabahan ako eh.
Ito na.
Buksan ko ah.
Putang ina!
Painom.
Ayan na, sexy! Putak na niya na yan. Gusto ko. Sexy. Ay, putang na mong dugyot. Wag, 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 wag.
Wow! Ano ko na.
Yun na po. Pinupulasan na namin.
Gago, may nanguhuli kasi dyan sa kanila.
Oo nga eh. May nanguhuli dyan eh. Go na gago, go na. Yan na po, umaandar na kami mga kababayan! Si Tadayo po ang nagda-drive!
Gago, pangit. Tadeo! Ay, pinagago.
Oh, walang gagalaw, tang ina.
Lagay mo dyan, gago.
Seryoso to gago, seryoso to. Serious na to.
Gago, dahan-dahan lang, Tadeo.
Tang ina, nandito kami sa Valley 2 EDSA, putang ina!
Gago, huwag mo muna hero.
Tang ina!
Huwag mo hero, huwag mo hero. Tangina. Mamaya.
Andito na po kami sa highway!
May truck! Gago, may truck! Sige, pasok, pasok. <laughs> Kinabahan ako, gago. Huwag ka na maharot, gago. May nanguhuli kasi dito, di ba? Tangina, gago. Video mo.
Ito po si Tadayo! Nagmamadali! Gago ko mamarurot, gago. Nagpapasarap ka na, gago.
Uy, gago, malalim!
Gago, madulas, gago, madalas yung daanan. Sabi ng ano ko, huwag daw magdadrive sa ganito. Oh, huwag magdadrive. Huwag daw pala mag-drive ng mabilis. Hindi daw masyado makapit yung brake.
Gago na.
Oo nga, oo nga.
Oo nga, gano'n naman talaga eh.
Hindi makapit. Oo nga, hindi makapit. Ayun na po.
O, gago, andito na tayo.
Nandito kami sa Valley 2. Valley 2 na mga kababayan! Valley 2 na! Valley 2 na!
Sabi na pinawisan ako, wala na yung pawis ko kanina eh.
Ang ina mga kababayan. Mga estudyante pa po kami. <laughs> Mga estudyante pa po kami!
Pakita mo yung patch, pakita mo yung patch!
Ayun na po! 15 pa lang ako! 1992 ako pinanganak!
1992.
Oo.
Oo nga, seryoso.
Nagulat po mga kababayan ng aming driver.
Wala pa pong sticker!
Ayun na po!
Ay, gago, hindi gumagana yan, oh.
Ayan.
Hindi gumagana yung signal. Magagat.
Gumagana yan.
Mga kababayan, yari na po kami sa mga magulang ni Reneo. Kailangan na po yung signal.
Naka-uniform pa po kami.
At butas pa ang aking shirt.
At it's my go!
Putang ina mo, jeep ka, pukin ang ina mo, abante na!
Buksan!
Tangina to, eh, ginagawa ng ano eh.
Ano yung buhay ko? Buksan mo!